Naririnig mo ba ang tunog ng sariling inggit? Hindi ito tulad ng sigaw ng busina o hampas ng alon. Hindi rin ito tulad ng malakas na kulog na agad mong maririnig at kikilabutan ka. Pero ang inggit ay parang munting bubuyog na nakatago sa loob ng tenga mo. Hindi mo nakikita pero naririnig mo ang buntong-buntong kulog nito. Mahinang boses na paulit-ulit pero matalim. Wala ka, kulelat ka, mas maganda ang buhay nila kaysa sayo. Yan ang palaging sinasabi ng bubuyog na nasa loob ng iyong tenga. At doon nagsisimula ang lahat. Sa isang bulong na naging sigaw, hanggang hindi mo na namamalayan, siya na ang bumabalot sa buong pagkatao mo.
Pinoy Narratives. Mga kwentong hatid mula sa narasyon ni Wilson Peredo.
Ako si Daniel, at aaminin ko, matagal na akong naging alipin ng inggit. Bata pa lang ako, dala ko na ang ganoong damdamin. Kapag may bagong laruan ang kalaro ko, nagtatampo ako sa mga magulang ko. Kapag may bagong sapatos ang pinsan ko, pakiramdam ko ako na ang pinakakawawang bata sa buong barangay. Habang tumatanda ako, hindi ako makawala. Mas lalo nang lumaki ang mga bagay na kinaiinggitan ko. Nang makapagtapos ako ng kolehiyo, hindi naman ako tuluyang nabigo. Nakahanap ako ng trabaho sa isang opisina. Sapat ang sahod para makapagbayad ng renta at makakain ng tatlong beses isang araw. Pero sa tuwing nakikita kong may bago na namang promotion ang katrabaho kong si Rico, para bang sumasakit ang dibdib ko. Kapag may nag-post ng bagong kotse sa social media, parang gusto kong itapon ang lumang bisikletang gamit ko sa pagpasok. Kapag may nagbabahagi ng litrato ng bakasyon nila sa Boracay, sinasarado ko na lang ang cellphone ko at nagtatago sa lungkot.
Sa lahat ng ito, ako ang lugi. Hindi dahil wala akong pera o pagkakataon, kung hindi dahil hindi ko makita ang meron sa harapan ko. At doon, nagsimulang kainin ng inggit ang bawat galaw ko. Hanggang isang gabi, habang nakaupo ako sa isang mumurahing karinderya, habang nilalaro ang kutsarang nasa plato, doon nagsimula ang pagbabago. Habang pinagmamasdan ko ang mga taong kumakain, parang pelikula ang paligid. Sa kabilang mesa may magkasintahan, nagtatawanan, nagsusubuan ng pansit. Sa isang sulok may tindera na nagbibigay ng libreng lugaw sa isang matanda. Lahat sila masaya. At ako? Ako, nakayuko, nagbibilang ng barya. Iniisip kung saan ako nagkamali sa buhay. At doon ko siya unang nakita. Si Angela.
Pinoy Narratives. Mga kwentong hatid mula sa narasyon ni Wilson Peredo.
Si Angela hindi tulad ng mga babaeng dumaan lang at nakilala ko ng saglit. Ang presensya niya ay parang liwanag na bumubukas sa madilim na kwarto. Suot niyang simpleng puting blouse at kupas na maong. Pero ang ngiti niya, para bang kayang tunawin ang lahat ng bigat na daladala ko. Umupo siya sa mesa tapat ko. May hawak na kapeng mainit at bago pa man ako makaiwas, nagsalita siya. Bakit parang ang bigat ng mundo sa balikat mo? Napatingin ako halos mabigla. Kilala ba kita? Bakit mo naman nasabi yan? Ngumiti siya ng kalmado. Hindi na kailangan. Kita ko na kasi sa mga mata mo. Para bang laging nakikipaglaban, pero hindi mo alam kung kanino. Parang may tumusok sa dibdib ko. Walang iba nagsabi sa akin ng ganon. Ang mga kaibigan ko, tatawanan lang ako kapag nagrereklamo ako. Pero siya, diretso niyang sinabi ang totoo. Doon nagsimula ang lahat. Nagkita kaming muli kinabukasan at sa mga sumunod pang araw, unti-unti kong nakilala si Angela. Iba siya. Hindi siya mayaman, hindi siya kilala, pero kakaiba ang pananaw niya. Sa bawat usapan namin, pakiramdam ko para akong sinusundot, ginigising.
Alam mo, Daniel, sabi niya minsan naglalakad kami pa uwi. Ang inggit ay parang lason. Hindi ka kaagad nito papatayin, pero unti-unti nitong inuubos ang lakas mo. Hanggang sa wala ka nang maibigay, wala ka nang ganang mabuhay. At ang mas masakit, pati mga taong nasa paligid mo, nalalason din. Napatigil ako. E paano kung wala naman talaga akong maipagmamalaki? Paano kung talagang kulelat ako sa lahat? Ngumiti siya, banayad, na hinawakan ang balikat ko. Hindi mo kailangan maging mas magaling kaysa sa lahat. Kailangan mo lang maging mabuti kaysa sa dati mong sarili. Kapag tinapon mo ang inggit, doon ka magsisimula at doon ka lalago. Mula noon nagsimula akong subukan. Hindi agad-agad, paunti-unti. Kapag may bagong kotse si Rico, ngumiti na lang ako at sinabing good for him. Kapag may bagong phone si Marco, iniisip ko na lang darating din ang panahon ko. Unti-unti kong inalis ang lason at kapalit nito, nakaramdam ako ng gaan. Kasama si Angela, natuto akong mangarap hindi dahil gusto kong higitan ang iba, kundi dahil gusto kong magtagumpay para sa sarili ko. Nagsimula akong mag-ipon. Nagtinda ako online. Nag-aral ng skills na dati hindi ko naman pinapansin. At sa bawat maliit na tagumpay, naroon siya, nakangiti, parang sinasabing, kaya mo yan, kaya mo pa.
Pinoy Narratives. Mga kwentong hatid mula sa narasyon ni Wilson Peredo.
Lumipas ang mga taon at hindi ko namalayan, nagbago ang mundo ko. Nagkaroon kami ng sariling maliit na negosyo. Nagsimula lang sa maliit na online store hanggang lumaki at naging kumpanya. Nagkaroon ako ng bahay, hindi lang para tirhan, kung hindi para tawagin naming tahanan. At higit sa lahat, natutunan kong ngumiti nang hindi na tinitingnan kung may mas malaki ang ngiti kaysa sa akin. Isang hapon habang nakaupo kami ni Angela sa veranda, pinagmamasdan ang paglubog ng araw, napangiti ako't napailing.
Sabi mo dati, bulong ko, ang inggit ay lason. Alam mo bang muntik na talaga akong mamatay noon? Hinawakan niya ang kamay ko. Mainit, puno ng pag-unawa. Pero hindi ka namatay. Natuto ka. At ngayon ikaw na ang patunay na kapag tinapon mo ang lason, doon ka nagsisimulang mabuhay. At doon ko naintindihan ang lahat. Ang tunay na yaman ay hindi sukatan ng dami ng pera. Hindi rin nakasalalay sa mga material na bagay. Ang tunay na yaman ay ang kapayapaan ng loob. Ang kontentong hindi kayang nakawin ng kahit sino. Ngayon, kapag naririnig ko ang tinig ng inggit na minsang bumubulong sa tenga ko, napapangiti na lang ako. Sapagkat natutunan ko ang bulong na yon ay wala ng kapangyarihan sa akin.